Inyong narinig ang mga bagay na aking itinuro bago ako umakyat sa aking Ama. Kaya nga ang sino mang makatatanda ng mga salita ko at ginagawa ang mga yaon, siya'y ibabangon ko sa huling araw. Huwag kayong manggilalas na sinabi ko sa inyo na ang mga lumang bagay ay lumipas na at lahat ng bagay ay naging bago. Sinasabi ko sa inyo na ang mga batas na ibinigay kay Moises ay natupad na. Masdan, ako ang siyang nagbigay ng mga batas, at ako ang siyang nakipagtipan sa aking mga taong Israel. Anupa't ang mga batas sa akin ay natupad na sapagkat ako ay naparito upang tuparin ang mga batas, kaya nga iyon ay nagkaroon ng katapusan. Hindi ko winawasak ang mga propeta, sapagkat kasindami ng hindi pa natutupad sa akin, katotohanan ang sinasabi ko sa inyo. Lahat ay matutupad. Ang ipinakipagtipan sa aking mga tao ay hindi pa natutupad lahat. Subalit ang mga batas na ibinigay kay Moises ay nagtapos sa akin. Ako ang batas at ang ilaw. Tumingin sa akin at magtiis hanggang wakas, at kayo ay mabubuhay sapagkat siya ay bibigyan ko ng buhay na walang hanggan. Naibigay ko na sa inyo mga kautusan, sa makatuwid sundin ang mga ito, at ito ang batas at ang mga propeta, sapagkat tunay na sila ay nagpatotoo sa akin.